Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa Louie T V! At yun na nga, nag-judge ulit tayo for today's video sa Miss Gay Pangkalawakan ng Alak. Panoorin nyo ito mga kalakwatsa at talaga nga namang sobrang kwela at saya. Dinagsa nga ito ng mga tao, grabe. Kasama ko dyan sila Kabsat Lakwatsera at si Miss Siw Siwit. Ayan o, oh. Opak, pretty. Hello mga taga-S Q! Host din ang naggagandang si Angel at si Alodia na as always saludo ako sa pag-manage ng time ng bawat categories sa bawat ganitong pageant. At nagpakilala na nga isa-isa ang mga candidates.
Kayong mga tomboy, may pa-condom-condom pa kayo sa wallet. Eh, daliri lang naman ang ginagamit.
The fresh, a sixteen-year-old stunner. Oh, a seventeen-year-old stunner. A eighteen-year-old stunner. A nineteen-year-old stunner. Bahala kayo.
Live na live ginawa ang trending na Azuka Challenge. Isa sa mga iniidolo din pagdating sa mga ganitong pageant si Barbie Ngot. At syempre hindi pa patalo ang pride ng S Q, Wakang from Cabalaoangan. Isa-isa na nga silang nagpakita ng talent. May umakyat sa court, hindi ata pageant ito kundi pataasan ng akyat. Charot! Syempre hindi din nagpatalo ang ate mo. Opak, inaura ng kasama naming poging judge. Ang pogi naman kasi ni Kuya. Sharel. Eme. At naku mga kalakwatsa, eto na nga, pagbalot na balot ang katawan, may itinatago yan. Ayan na nga ang sinasabi ko mga kalakwatsa, may nagpakita na ng santol. Hindi nga lang natin pwedeng ipakita dito sa video dahil baka tayo mawala ng santol, patay kay Meta. Grabe ba? At si ate, iba rin ang trip for the ligo ang person, opak, fresh mo girl. Gusto ko lang magpasalamat sa organizers, Barangay Alak Council, C V Os and B H W. Grabe, itong pageant talaga nga namang hindi ko makakalimutan dahil sobrang enjoy, sobrang saya. Wala akong masabi kundi sobra sa sobra, solid! Gimasen! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.